Nasa seventy-eight percent na pagtaas ang kaso po ng dengue sa bansa ngayong taon. Yan po ay sa datos ng D O H simula January one hanggang March fifteen. Umabot na sa seventy-six thousand four hundred twenty-five ang mga kaso ng dengue sa bansa. Mas mataas po ito kung ikukumpara sa naitalang forty-two thousand eight hundred twenty-two na kaso po noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Pero dahil po dyan, mga kapuso,
Buena Manong Balita.
mas minarapat po natin kausapin sa umaga pong ito ang uh, ating laging uh, sa tuwi-tuwi na o kabalitaktakan sa ganitong mga uri po ng mga infectious disease. At baka meron pa hong ilang mga dapat tayong bantayan na mga karamdaman po ngayon dahil nga sa mukhang napakarami daw pasyente ngayon sa mga ospital. Although alam natin talaga bang marami naman po, lalo na kung government hospital, lalo na po kung P G H, pero baka meron lang ho tayong dapat alamin at mayroon po nakikita ho ngayon ang ating pong mga infectious diseases and tropical medicine expert tulad ni Doc Rontgene Solante. Doc Rontgene, kamusta ka na? Magandang umaga po sa inyo, Doc.
Hi, Orly. Good uh, good morning. Good morning to our viewers also.
Aha, makikistorbo ulit kami, Doc, sa inyo pong napakabising umagang ito kahit Sunday. Meron ba tayong uh, dapat malaman? Meron ba tayong uh, nakikita dito sa pagtaas ng seventy-eight percent ng kaso ng dengue sa bansa ngayong taon? Ano pa lang tayo? March pa lang tayo eh, Doc.
Well, uh, actually, Orly, no, hindi na tayo na nagugulat sa mga ganitong uh, datos, no? Kasi ever since naman yan, mga pagpasok ng taon, even the last part of the quarter of last year, pataas na talaga ang dengue, no? And uh, it's also expected that ngayon kasi, maski sabihin natin papunta tayo ng summer, paulan-ulan pa rin, no? May mga pabugso-bugso. And somehow that affects also the, the increase in the breeding areas of yung itong carrier ng dengue virus, itong lamok, no?
Lamok. Oo.
So expected yan, tumataas. At uh, in fact, since January, February, March, uh, nakikita na namin yung marami-rami kaming nakikita. Pag marami kasi kaming na-admit na mga adult dengue, expected yan, ang, mas marami ang mga bata. So that's our parang template namin na uh, tumataas itong dengue. Kaya hindi tayo, uh, expected yan. We need to prepare for any increase in the cases kasi hindi naman yan unusual for a tropical country like the Philippines.
Okay, so kung natural ito na may mga pagtaas sa ganito mga panahon, nasabi nyo nga eh, ini-expect natin summer mainit pero may mga pag-ulan na mukhang ito yung favorite season nitong mga lamok na nagdadala ho ng dengue. Kumusta naman po ang mortality rate uh, sa inyo na inyo natatala itong first uh, first three months ng twenty twenty-five? Kasi wag naman sanang sintas sa mga tulad ng mga nakaraang mga panahon. Okay lang tumaas ang kaso basta nakaka-recover eh, Doc.
Yes, at, at least ngayon, hindi naman tayo tumataas kasi mayroon tayong tinatawag na threshold, no? Ano ba yung limit uh, pag maalarma tayo? Uh, the mortality rate should be, case fatality rate should be more than one percent, no?
Okay.
So, so far naman, hindi pa naman tayo tumataas doon sa more than one percent. Uh, naglalaro lang tayo sa between six to point nine percent, no? So, ibig sabihin, uh, expected itong ganitong klaseng mortality.
Mm-hmm.
Pero sana wala, sana, no? Kasi alam mo, Orly, ang mga mortality sa dengue, kadalasan yan, yung pag, pagdala nila sa hospital, late na. Ibig sabihin, nandun na sila sa severe part of the dengue.
Yun nga po eh. Malala na.
Yes, malala na.
Oo.
na. At tandaan natin, Orly, ang dengue, wala tayong gamot dito. Kung baga, the earlier you go to the hospital, yung early resuscitation, fluid resuscitation, supportive management, napakalaking bagay yan na para ma-reverse natin na hindi sila pupunta doon sa severe uh, form of dengue.
The better. Tama po yun. Lalo na yung uh, akala nila lagnat lang, pinainom, tapos gumaling, pero nung pagbalik kinabukasan, ayun na, naglabasan na yung mga rashes, saka palang dadalhin ng ospital.
Yes, kadalasan yung nakikita namin dito, Orly, no, yung third day, fourth day, fifth day, doon pa lang nila dinadala. Tapos pag nakita mo na yung pasyente, uh, medyo may hingal na, uh, malaki na, masyadong mababa yung platelet. At kadalasan talaga dito yung pagdating sa hospital, uh, bumabagsak na yung mga blood pressure nila.
Mm-hmm. Oo. Uh, napaka-normal kasi para sa ilang mga mga uh, magulang siguro na pag may lagnat, talagang kung yan eh, hindi hindi aabot ng hindi na hindi pa umabot ng tatlong araw, eh saka pa lang uh, dadalhin sa ospital. Pero hindi pala ganun. Dapat, sige, kung gusto niyo after three days, pero obserbahan ninyo kung nangihina na o halos hindi na kumakain at uh, talagang uh, mahirap sa pagiging pasyente. Uh, tama ba yun, Doc?
Yes, tama ka, Orly, no? Especially sa mga bata, no? Ang mga bata kasi, yung yung ano natin, yung window of uh, dapat mas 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 maano tayo sa mga bata, ay aware tayo na pag hindi na kumakain, tapos yung lagnat two to three days na, huwag naman natin palampasin ng more than three days.
Oo.
Dalhin na natin sa health center kasi meron namang capability din ng health center.
Yun.
Tapos sa screen yan, kung may mga warning signs ng dengue na yan, uh, doon yan, diretso na yan sa hospital para ma-prioritize, ma-admit.
Mas maganda siguro talaga pag ganitong mga may mga pagtaas at alam nyo na maraming mga nagkakaroon ng dengue sa inyong lugar at isa sa inyong mga anak, lalo na kung pasit, eh, tinamaan na ho ng lagnat, huwag na siguro hintayin pangatlong araw. Pag medyo mataas ng to, ano, isang araw na talaga napakataas, ano yung binabantay nating uh, ano, body temperature, uh, Doc? forty-two, forty, gano'n?
Basta, basta thirty-eight, thirty-eight and above, no?
thirty-eight. Oo.
Oh, tapos siguro paalala natin yung mga warning signs, no? Uh, masakit ang ulo, sumasakit ang tiyan, tapos pa-increase yung patulog-tulog ng bata or yung, yung may dengue, isa na yan sa mga warning signs na kailangan natin dalhin sa hospital.
Okay. Um, malaman ko lang, sa mga ospital ba natin, mataas ang uh, incident o mataas ang uh, bilang ng mga may dengue ngayon? Uh, ngayong buwan na ito ng March?
Pagpasok pa lang ng March, uh, kung ikumpara namin yung data namin sa February to March, magkapareho lang, no? But this, this is an increase of like siguro forty to fifty percent compared to last year or last month na gani-, uh, last year na ganitong month.
Okay. Oo.
Mataas-taas talaga ang nakikita namin ngayon na uh, mga kaso.
Mas mataas talaga ngayon. Bakit kaya? Hindi naman tayo nagkulang. Lagi ko pinapaalala yung uh, five S at kung ano mga dapat gawin. Pero talagang hindi maiwasan, ano, Doc?
Hindi maiwasan kasi yung, yung environment kasi talaga natin, maski magpa five years ka pa dyan, no? Uh, talagang nandun na yung mga lamok, no? So maraming opportunity ang lamok magbe-breed. Mga basura pa lang, yung mga tubig na hindi naman natin nakakita yan minsan, may mga konting-konting tubig sa kapaligiran natin, yun pala yung breeding places. Tapos yung mobility ng mga tao ngayon nasa labas, so mas mas high risk ang uh, na makakagat sila.
Parang uh, kinakailangan talaga ng madaliin yung bakuna, Doc, sa tingin ninyo?
Well, dapat talaga, no? Kasama talaga ang bakuna niyan. Kasi alam mo, Orly, no? Subok naman yan na may mga pag-aaral at in fact mga uh, recommendations ng mga coalitions natin na paano natin mapababa ang kaso. Ang bakuna is one of the area na kailangan nating i-explore dahil sa any infectious disease na vaccine preventable, malaking bagay at malaki ang role ng bakuna para lang naman meron tayong protection doon doon sa mga vulnerable uh, population.
Hindi ako nagkakamali. Merong pinag-uusapang bakuna sa Japan. Galing Japan eh. Ito ba yung pinag-uusapan natin noong nakaraang mga buwan na nasa ano ngayon? Nasa ating uh, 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 ano, uh, Food and Drug, F D A, Food and Drug Administration, uh, Doc Rontgene?
Yes, yes, uh, Orly, no, ito yung yung Qdenga na bakuna na nagagamit na rin ngayon sa ibang ka, kalapit uh, bansa natin, sa ibang bansa, no?
Ba't hindi pa nagagamit dito kaya?
Ibig sabihin,
Ano kaya naman ang dahilan? Ano ba dapat, uh, ano bang hinihintay pa kaya?
well, ang ang nandun na siya sa F D A, hindi ko lang alam kung ano ang status nito. Siguro meron naman sila, siguro silang proseso kung paano mag-evaluate ng bakuna. Pero sana uh, ayusin lang naman nila at saka uh, wag naman nilang titingnan din kung ano man yung experience nila with, with Dengvaxia. Okay na tayo doon kung gagamitan nila ng the same criteria. Uh, basta ayusin lang. Sana wag lalagyan ng mga ibang klaseng or other elements na baka natakot silang i-approve dahil mangyari pa rin kay gaya ng Dengvaxia, something like that. Dapat hindi natin ginagawa yan. No? Ibig sabihin, tamang proseso, tamang pag-evaluate, dapat uh, kailangan.
Mm, yun lang, yun lang naman ang ating uh, hinihintay kasi. Although yung sabi nyo nga, yung iba ginagamit na ito, pero Eh, naumpisan kasi ng Dengvaxia. <laughs> Dengvaxia.
<laughs>
Kaya, lahat to, kaya ngayon, to, ngayon talaga, Doc, uh, ang magulang nag-iisip eh. Oh, meron daw bakuna sa Dengvaxia, ah, sa, sa ano, sa dengue. Hindi ito Dengvaxia. Uh, papabakuna mo ba anak mo? Eh, iba, ayaw nang, ayaw nang sumagot ng oo eh. Uh, nagkakaroon na kasi ng hindi magandang uh, impression, uh, Doc Jean.
Yeah, uh, normal naman yan kasi nga doon sa mga, mga maling balita, no, mga misconception about doon sa mga previous uh, experience sa Dengvaxia. Pero Orly, uh, may iba rin tayo, hindi lang dengue ang babantayan natin ngayon, no? Kasi marami-rami din tayo nakikita mga respiratory tract infections kagaya ng pneumonia.
Nako, yan pa. Oo, yan, yan pa.
Oo.
Uh, nung isang araw, halos uh, hindi hindi tumatagal ang uh, is ano ta- tatlo o dalawampu hanggang tatlumpung minuto na hindi ako makakarinig ng may umuubo sa paligid ko. Saan man ako mapunta, sa bahay, sa labas ng bahay, maya't may may umuubo.
<laughs>
Hindi lang basta ubo ah, may, may, may kasama pang indication. <laughs> Mukhang may mukhang, mga mataas ba itong kasong ito, mga respiratory illness, uh, Doc?
Well, mataas pa rin, no? Kasi actually, nag-umpisa yan nung late part ng uh, November, December, hanggang January, February. Tapos eh, ang, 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 ang problema natin ngayon dito, yung pag-admit itong mga, especially mga matatanda, Orly, no? Uh, hindi naman sila directly na-admit dahil sa ubo, no? Ang, ang problema nila, yung cardiovascular complication nitong mga respiratory tract infection, no? Yung stroke at saka yung uh, sakit sa puso.
Oo.
Sila, doon sila na-admit. Hindi directly because of the pneumonia. Mm-hmm.
Okay. Um, ma- meron lang talagang uh, da- uh, uh, dapat tayong alalahanin sa ating mga nakuhang aral o lesson nung pandemya. Lalo-lalo na yung magsuot tayo lagi ng face mask. Yun lang siguro makakatulong yun para hindi na tayo magkaroon ng uh, mas malalang uh, kaso ng mga respiratory ailments o disease, uh, Doc Jean.
Yes, yes. Importante rin yan, no? Yung pag, paano natin palakasin yung katawan natin, no? Sa tamang pagtulog, tamang pagkain.
Mm-hmm.
At of course, yung mga matatanda, no? May mga bakuna naman doon sa mga respiratory tract infections. Pupunta tayo sa mga health center o sa mga doktor natin, magtanong kung ano yung dapat na bakuna na pwede natin uh, tanggapin.
Okay. Doc Jean, last question na lang. May binanggit ka kanina. Ano, ano binanggit mong porsyento ng uh, uh, death rate, mga nasawi dahil sa dengue ngayong, uh, ngayong unang uh, buwan ng twenty twenty-five?
So far, yung computation namin dito sa San Lazaro, ang case fatality rate namin, hindi pa naman tumaas ng more than one percent. Kasi ang threshold ng W H O, it should not be more than, case fatality rate of more than one percent, should be less than one percent.
More than one percent. Okay, mga il- mga mga ilang may, may mga num- may mga numero na ba tayo na kukuha?
Uh-uh.
Ilan ito?
Mga,
So far, ang nakita, ang pinapakompute ko lang dito sa adult namin na mga na-admit, our case fatality rate uh, is zero point seven percent. No?
oo.
So, medyo mataas-taas yan. Pero at least more, less than one percent pa rin.
Oo, mga to, mga sampu, dalawampung pasyente na sinugod at nasawi. Hindi pa naman.
Ah, hindi naman, hindi naman. Mga siguro, mga isa out of uh, siguro sampo, mga ganon, pwede.
Oo. Pero nga, binabanggit nyo nga, eh, wag nang, ano, wag nang palalain pa. Pag uh, sa tingin natin, eh, medyo hirap na sa paghinga, latang-lata na, at uh, walang kalakas-lakas at halos ayaw imulat ang mata dahil sa matinding uh, lagnat, eh, siguro mas maganda dalhin sa ospital. Wag nang hintayin yung uh, three days, three days pa o two days pa, Doc Jean, ano?
Yes, tama ka. At, at importante itong mga nanay talaga, no, sa mga bata na dapat pansinin talaga nila yung mga sintomas ng mga bata. Kasi alam mo naman, itong may, may mga group of mothers tayo na mga bata rin, no? Uh, hindi rin pa gaano ka-experience mag-alaga sa mga bata. But importante makikita natin na yung bata uh, may lagnat, tapos wag wag patagalin pagpunta sa doktor kasi lagnat naman talaga ang pinaka most common symptoms, no? More than three days, medyo mahirap na yan.
Oo.
Less than three days, dalhin na niyo kagad sa health center.
Dapat bang hikayatin ang, D- ang D O H daw, uh, Doc Jean, na i-alerto o buhayin muli yung mga uh, ano to, mga dengue emergency lane sa mga ospital?
Express lane. Oh, at actually, ongoing na yan.
Express lane?
Uh, ano na yan, implemented na yung mga dengue express lane. At uh, sinusigurado natin na lahat ng pumupunta doon, in a few hours lang, ma-diagnose na kung dengue, tapos madesisyonan na kung kailangan i-admit or kailangan sa bahay lang i-monitor.
Oo, pero mas maganda kung bantayan na sa ospital. Yung iba kasi raw, nalala nyo yung mga kaso, pinauuwi pa, eh, pagdating sa bahay, lalo na delikado yung sitwasyon ng pasyente. Maganda siguro.
Uh, well, sa bagay, mag- maganda talaga. Basta mayroon, ma, kaysa may capacity din ng hospital. Kasi minsan, Orly, no, may mga ganyan tayong dengue express lane, pero puno na yung hospital.
Oo.
Meron tayong tinatawag na triage area. Binabantayan natin for, for twenty-four hours, hindi natin pinapauwi para lang ma-monitor.
Ayun, oo. Kasi sabi niyo nga, dami rin kaso ng mga respiratory, respiratory uh, ailments o sickness. Eh, may halos puno lahat ng government hospital yung nakalipas ng mga linggo. Eh. Ganun din ba sa inyong monitoring? Kumusta ho dyan sa San Lazaro, Doc Jean?
So, so far, we, we still can accommodate kasi mabilis naman yung magdi-discharge tayo, no? Kung halimbawa kailangan natin pauwiin, uh, mabilis ang discharge natin.
Opo.
So, for, so we can accommodate always na yung kailangan ma-admit.
Okay. Doc Jean, again, maraming maraming salamat. Patuloy natin bantayan, patuloy natin paalalahanan natin mga kababayan na maging maingat ho tayo para hindi na ho lumaganap pa itong karamdamang itong pinoproblema natin taon-taon na dengue, Doc Jean.
Thank you. Thank you.
Yun. Hello, Doc Jean. Naputol na. Sige, ang chairman po ng... Uh, uh, okay. Mamahalaga, eh, baka may... Okay na, sige. Doc Jean, maraming maraming salamat na lang ha. Uh, yung kanyang paalala na ating pa rin pong bantayan ng ating pong uh, mga anak, uh, pag rin mali sa ating kapaligiran at yung uh, mga dapat na iwasan, adyan naman yan, i-review nyo lang ho yung, uh, ilan yung Andoy, five S? Na, uh, para po iwas dengue, lalo na sa mga kabataan.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.